Asset or liability? Isa ka din ba sa nagtatanong kung ang property ay isang asset or liability? Well, at first, nung bago pa lang ako sa industriya, iniisip ko talaga na gastos ang pagkuha ng condo or property. Pero nung nalaman ko, hindi pala, kundi napakagandang investment. Wanna know why? As mentioned sa isang video ko, nag-appreciate ang value ng property habang tumatagal. Kaya pwede mo itong ibenta ng triple kaysa sa presyo ng na-acquired mo pagkalipas ng ilang taon. And the best part is, pwede ka pa mag-generate ng income kung gagawin mong rentals, bed space, staycation or Airbnb. Share ko lang itong project namin sa Ortigas na may pinakamababang cash out na pwede kay bank at Pag-ibig. ten thousand lang initial cash out, malilipatan mo na. For more details, mag-message ka na. At para madagdagan ang sagot sa katanungan mo, kung ito ba ay